Usec. Siguro medyo related na lang din po doon sa tanong ni Maricel on having, ano pong maipapayo nyo na lang doon kay Usec Castelo bilang spokesperson? And sabi niya rin po, she will not be an attack dog and will just report on sa mga nagagawa ng OVP.
Hindi siya attack dog. Definitely, VP Sara doesn't need any more an attack dog. Hindi niya na po kailangan ng isang attack dog. <laughs> So, you know what I mean. Okay na po? Para sa mas mabilis na driver's license renewal, sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., hindi na kailangang pumila pa sa LTO ang mga magre-renew ng kanilang driver's license sa ilalim ng online driver's license renewal system ng DOTr. Kasama sa online application process ang online driver's education program at telemedicine sa pamamagitan ng eGovPH app. Nangangahulugan lamang ito na kaya na ang digital driver's license renewal sa loob lamang 15 minutes at may option pa ang mga motorista na ipa-deliver sa kanilang bahay ang kanilang mga lisensya. Patunay lamang ang programang ito na sa ilalim ng Marcos administration, hindi imposible ang pagbibigay ng mas mabilis at mas magaan na serbisyo para sa bawat Pilipino sa ilalim ng